Good morning sa mga walang pangarap. Nandito tayo ngayon sa Pangasinan sa pinapagawang rest house ng isa nating kapatid na walang pangarap.
Pinapagawa namin rest house.
Aakyat tayo. Maganda na yung, maganda yung tanawin dito eh. Oo. Tayo sa taas. So, hindi pa siya tapos. Ah, pinuntahan lang namin, binisita. Uh, dito tayo sa pinakataas kasi maganda yung mga tanawin dito. So, yan, dito tayo sa third floor. So, yan, huh? Ang ganda. Ganda ng sikat ng araw. Nandito tayo sa likod. Sa likod nito, mga palayan. Ayan, oh. Oh, diba? Ang ganda. Hmm. So, good morning, good morning sa inyo mga mga kawalang pangarap dyan. Nandito lang kami ngayon sa Pangasinan. Ayan, good morning. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan.